Pagdating po sa mga katulad po kung registered po kayo sa Department of Agriculture as farmer, libre po yan, libre po yan ibinibigay galing po sa inyong municipal agriculturist.
Opo, yung RSBSA po, ano?
Ay po, yan po.
Opo.
Mamimili po kayo dun kung anong gusto nyong binhi ang gagamitin.
Variety. Sir, magandang araw po. Ayun.
Magandang umaga din po, sir.
Sir, ano pong pangalan niyo, sir?
Ako po si Gary Colar from Telegrapo, San Jose, Camarines Sur.
Ilan taon na po kayo, sir?
43 years old na po ako.
Ayun. Sir, by profession, ano pong profession niyo, sir?
Teacher po ako, sir.
Sa elementary po.
Yes po.
Ayan. Tapos dito, sir, paano po kayo nahilig sa pagsasaka?
Simula kasi, sir, yung father ko, dating farmer, at mahilig din akong magsaka kasi meron din kaming lupang sinasaka.
Ayan. Tapos ang tinatanim niyo po, sir, mga palay lang o...
Palay po, palay. Palay, minsan po pag walang tubig, nagpapalit kami, halimbawa gulay, marigo, ampalaya, talong, upo, yun ang tinatanim namin.
Opo.
Pero karamihan po, madalas, palay.
Palay. Ilang beses po kayo, sir, nagtatanim sa loob ng isang taon?
Dalawang beses po, wet and dry season.
Base, sir, sa karanasan ninyo, ano po yung magandang variety ng palay o binhi na magandang itanim sa palayan?
Base po sa experience ko, sa tagal ng pagtatanim namin, maganda po ang hybrid talaga na ini-introduce ng ibang company, ng Department of Agriculture, ini-encourage yung mga farmer na magtanim ng hybrid rice. Talagang napatunayan ko, maganda po talaga ang hybrid.
Opo. Bigyan nyo nga po kami, sir, ng sample. Anong klaseng hybrid po o brand ng hybrid na nasubukan nyo na?
Naikumpara ko itong seeds ng Syngenta, yung S6003 at saka yung NK5070.
Opo.
Napakaganda ng ani kumpara sa inbreed na aking itinanim nung mga nauna pang taon.
Opo. Sir, ano pong benefits ng pagtatanim ng ganitong hybrid sa inyo? Ano pong naitulong nito at saka gaano karami yung naani po sa ganyan?
Maganda po marami po ang naitulong na benepisyo ng pagtatanim ng hybrids. Una, dumami ang ani. Pangalawa, lumaki din ang aming kita sa pagtatanim ng hybrid kasi marami din ang binibigay na ani sa amin. Kaya lumaki din ang aming kita.
Ayan. Tapos sa dati, sir, sa isang ektarya, ilan yung naaani nyo?
Doon sa amin, sir, sa aming sinasaka, pag nakakuha ka ng 100, napakaganda na yon. Pero sir, noong magtanim kami ng hybrid, nakakuha ko ng mahigit 100, 150 sacks.
Opo. Sa
Talagang dumoble, halos po sir, dumoble.
Opo.
Yung 2 ektaryang tinaniman namin, nakakuha ko ng 250 sacks. At yung average ng bawat sako ay umabot po ng 68 kilo per kaban.
Opo.
Ibig sabihin, sir, dahil nasubukan nyo na maganda, sir, yung quality, paulit-ulit yun na talaga yung hinahanap at ginagamit ninyo.
Yes po sir, talagang kapag namimigay na yung DA ng binhi, una kong hinihingi talaga hinahanap, mayroon bang Syngenta, lalo na yung S6003 at saka yung NK5017, kasi yung NK5017, magandang kainin yun pagdating sa tinatawag nating eating quality ng mga lahat ng variety sa mga palay.
Opo. Opo. Tapos yung isang variety, sir, naman,
Yung S6003 po na isang variety ng S6000 ng Syngenta, malakas umani. Yun ang nagustuhan ko sir na itanim kung ipagbibenta siya, talagang magusi.
Opo. Opo.
Sabi nga maraming ani. Pero naman yung isa, yung isang variety nila, yung NK5017, marami din, nagbibigay din ng maraming ani.
Opo.
Pero pagdating sa kung kakainin natin ang bigas, pinaka the best, pinakamasarap siya, mabango at masarap kainin.
Yun yung masarap.
Mayroon nga sir sa amin yun. Yun ang nakatago naming palay na kinokonsume o kinakain namin.
Ayun. Ayun. Opo. So, since kailan pa po kayo, sir, nag-start sa pagsasaka?
Nagsimula po ako sir na magsaka 2011 pa hanggang kasalukuyan.
Yun talaga yung, kumbaga, sarili mo na po talaga yung ano.
Yes. Opo. Aside from sa teaching ng profession ko, nahihilig din ako sa pagtatanim kahit sa paaralan.
Opo.
Ako ang coordinator ng gulayan sa paaralan.
Maganda po pala, sir, ano, at least na-share niyo yung experience niyo sa mga ano, sa mga kabataan.
Yes po. Opo sir.
Usually, sir, sa isang hektarya, mga ilang sako yung pwedeng anihin?
Ano po?
Yung medyo maganda-gandang anihan na talaga.
Inbred o hybrid po?
Kapag inbred, sir,
Sinabi ko nga sir kanina, pag nakakuha ka ng 100 na sako sa isang ektarya ng inbred, swerte na.
swerte na. Opo. Tapos kapag hybrid,
Pero sir kapag hybrid, dumodoble po ang ani. Bibigyan,
pinaka-maximum niyan, sir, pwedeng umabot ng 200 sacks o hindi naman?
yes po. Maaring bigyan tayo sir ng 200 plus na ani.
Opo. From 150 to 200 po pataas, ano?
Kapag, yes po, 150 to 200, mahigit 200 bags.
Mga, opo. Depende lang, sir, sa pag-aalaga, ano.
Yes po sir, sa panahon.
Sir, sa ngayon, ano po yung mga challenges naman sa pagsasaka?
Ang mga challenges po dyan, yung mga pagdating sa panahon, yung mga dumating na mga masasamang panahon, at saka yung tubig, tulad nito, tag-init tayo,
Opo. Opo. Dry, tuyo.
dry, oo, mahina ang tubig, mahina ang patubig ng irrigation, kaya ito, maraming umaaray ng mga magsasaka na hindi naabot ng tubig ang kanilang mga sinasaka.
Opo. Opo. Opo.
Katulad ko, doon po sa may parte ng Tambangan.
Opo. Pero itong mga bagay na to, sir, nasusolusyon na naman, nagagawa naman ng paraan.
Okay naman sir, kung mayroon pong yung bomba, pasak, medyo nga magastos dahil mahal ang krudo ngayon.
Oo. Opo.
Pero umaasa pa rin kami sa ulan.
Ulan.
Tapos yung caretaker namin, nagbabaka sakali na nag-ano ng patubig sa niya.
Opo. Opo.
Nakakaano naman ng konti.
Opo. Tapos eto sir, halimbawa may dumaan o dumating na bagyo, previously, paano nakakasurvive ang mga magsasaka sa ganyan? May insurance po ba yung mga tanim o ano po yung mga nakakatulong sa magsasaka naman para mai-survive nila yung mga palayan nila kapag may mga bagyo na dumarating?
Sa katulad kong farmer po, kaya yung may at saka sa ibang mga farmer, ini-encourage sila ng Department of Agriculture na lalo na yung mga ang sinasaka nila ay rehistrado naman sa RSBSA. Kaya simula sa pagkatanim ng palay, kailangan iparehistro sa Department of Agriculture para sa crop insurance, para pag may dumating na mga sakuna, yung mga hindi natin inaasahan na nasisira ang ating mga pananim, mayroon naman sir binibigay na insurance.
Asahan. Ayan.
At isa rin ako sa naka-receive ng insurance bigay ng PCIC.
Ayan. Ayan. Sir, maraming maraming salamat po sa pag-share sa amin ng information at saka dagdag kaalaman. Thank you very much po, sir. Ayan.
Walang anuman po.
Thank you po. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may